May nakita ako sa TikTok or sa Facebook, trending siya. Itong itlog, nilagay siya sa refrigerator, pinatigas niya. Yan. Tapos, prinito niya ng sunny side up. Ay, ang dami niyang nagawa guys. Kaya gagayahin natin. Tama-tama naman at yung mga alaga ko ay favorite nila itong sunny side up na itlog. At din sa bahay ay iisa na lang talaga yung itlog. Kaya ang ginawa ko ay dali-dali ako nilagay sa ref. Yan, diba? Mindset ba? Mindset pa. Kaya tara, gayatin natin ito guys. At ilan ang magagawa ko ditong sunny side up. Okay. Yan, ito na natin. Oh, tigas. Oh. Para hindi mag-away ang aking mga alaga sa itlog. Kasi ay, isa na nga lang. Ginaya ko to guys. Ayan na siya. Ayan. Ito na siya guys. Gayatin natin. Wow. Ayun. Yan agad. So, oh, may luto na. Ito, balik na natin. Ang dami ko nalutong itlog. Wow. Ito nasira na nga lang guys. Hmm. Diba? Ang galing ng um, nakaisip niya. Trending na trending to eh. Ayan. Ayan, ang galing nung ito yung itlog na inano ko. Nilagay ko sa ref. Ang dami ko naluto. Hindi na sila mag-aaway ngayon. Kasi, see, tatlo na sila ng itlog.